Naging kahanga-hanga ang gymnastics journey ng 15-year-old Filipino gymnasta si Carl Eldrew Yulo ngayong 2023. Sa unti-unting pag-angat ng kanyang karera, ano pa kaya ang gusto makamit ng nakababatang Yulo sa naturang sport? Alamin sa report ni Daryl Oclares ng PTV Sports. Hindi may pagkakaila na naging matagumpay ang taon na ito para sa 15-year-old gymnast na si Carl Yulo dahil sa samut-saring mga medalya na nasungkit niya sa iba't ibang mga kompetisyon sa loob o labas man ng bansa. Nitong Hunyo, nakuha ni Yulo ang kanyang pinakaunang international podium finish matapos may uwi ang silver medal sa vault ng 2023 Asian Junior Artistic Gymnastics sa Singapore. Pagtungtong ng Agosto, itinanghal naman si Yulo bilang most bemedaled athlete ng palarong pambansa 2023. Anim na ginto ang hinakot ni Yulo para matulungan ang National Capital Region na makuha ang titulo bilang overall champion sa palaro ngayong taon. Kamakailan apat na ginto ang nakuha ni Yulo sa JRC Stars Artistic Gymnastics Championship sa Bangkok, na dinagdagan pa ng isang silver at isang bronze para sa kabuwang anim na medalya. At para tapusin ang taon, na-sweep naman ni Yulo ang lahat ng Men's Artistic Gymnastics event para makapag-uwi ng pitong ginto sa Batang Pinoy. Sa naging panayam ng piting Sports kay Yulo, sinabi niya na check na pag niya mga palateng na kompetisyon sa susunod na taon. Siguro yung mga major competitions po tulad ng Junior Asian Championship noong last June. Kapag meron pong other major competitions baka maganda rin po. Ayon pa sa nakababatang Yulo, target niya na maging unang Filipino gymnast na makapasok sa Olympics gamit lamang ang training dito sa Pilipinas. Olympics lang po talaga ang goal ko. Medal Olympics. Any event, in basta gold. Daryl Oclares, Rising Shine, Pilipinas.